Classic motorcycle ba ang hanap mo? Modern retro features, cafe racer style, at malakas makapogi na motor. Baka ito na ang para sa'yo. Hello everyone, ako nga pala si Cambanatics at tulad nyo, napakahilig ko rin sa motorsiklo. Kaya kung gusto nyo ng mga gantong contents ay like and follow nyo na ang aking mga social media pages. And I will be your guide para mahanap nyo ang motorsiklo na para sa inyo. Ito ang Motorstar Cafe one fifty version two. Inimprove pa nga ng Motorstar itong model na ito. Gayunpaman, napaka-competitive pa rin ang price nito. Tara na tignan natin kung anong mga meron dito sa Motorstar Cafe one fifty version two. Unahin natin itong kanyang headlight. Ang headlight nga nito ay naka L E D projector light na with daytime running light. Napaka-solid nga ng pukol ng ilaw niyan dahil naka-projector light na at dagdag angas pa ang kanyang daytime running light. Dito pa lang sa headlight, masasabi na kagad natin na pogi talaga itong Cafe one fifty. Isa nga yan sa in-improve dito sa model na ito mula sa halogen headlight ng version one. L E D na rin ang mga signal lights nito at flexible nga ang mga stem nito para hindi basta-basta mabali. Sa ibaba naman ng headlight ay meron siyang emblem na Motorstar at naka-telescopic fork itong Cafe one fifty with protective boots. So hindi na kailangan bumili ng protective boots para dito sa Cafe one fifty dahil dito built-in na siya. Meron na rin siyang mga round reflector sa magkabilang gilid ng shock. Siyempre pa maganda rin yung kanyang front fender at naka-spoke wheels na nga rin ito. At tignan nyo naman yung design ng kanyang gulong. Ang angas din tignan. Ang tawag sa gulong na ganyan ay classic sawtooth. Naka seventeen inches spoke wheels na nga rin itong Motorstar Cafe one fifty. Ang sukat ng gulong nito sa harapan ay ninety seventy by seventeen. At naka disc brake na nga rin ang harapang preno nitong Cafe one fifty. Yan nga ay single pot caliper. Pumunta naman tayo sa likurang bahagi nitong Cafe one fifty. Yan, kahit sa likuran, classic na classic talaga ang dating nitong Cafe one fifty. Meron siyang reflector na nandito. Maliit lang yung kanyang tail light na naka L E D na rin. So, tamang-tama lang yan para sa forma nitong Cafe one fifty. Naka seventeen inches spoke wheel din ito sa likuran. Ang sukat ng gulong nito sa likuran ay one hundred twenty seventy by seventeen. So dagdag sa angas niya yung gulong nito dahil malapad, plus seventeen inches pa nga yan. At naka rear drum brake naman ito. Isa pa sa nagustuhan ko dito ay ginawa na rin nilang black yung kanyang hub. Pati yung mismong spoke wheel, all black talaga. Tignan naman natin yung manibela nitong Cafe one fifty version two. Siyempre pa, Cafe Racer, naka naked handlebar. Maganda rin yung design ng stock side mirror niya. Mababa lang, bagay na bagay talaga sa isang Cafe Racer.
Sa left switch, nandyan yung horn, yung turn signals, yung beam switch, at meron na nga rin itong pass light. Meron din itong choke dahil carb type nga itong Cafe one fifty. Sa right switch naman nariyan yung electric start, yung headlight switch, at yung engine kill switch. Sa gitna naman ng kanyang handlebar ay nandun yung kanyang ignition key. By the way guys, since retro style tong Cafe one fifty ay nakahiwalay yung lock ng kanyang manibela. Matatagpuan ito sa gilid sa tabi ng kanyang T-post. Naka-digital round dashboard na nga rin itong Cafe one fifty version two. Kumpleto na nga yan sa information. May function button siya sa gilid para sa configuration ng kanyang dashboard. Isa nga sa cool feature ng dashboard nitong Cafe one fifty version two ay pwede nyong bagu-baguhin yung kulay ng kanyang backlight. So depende kung ano yung matripan yung kulay. Pumunta naman tayo sa fuel tank nitong Cafe one fifty. Meron itong fifteen liters fuel tank capacity. Pa-strip yung decals nito na merong round na number eight, lucky number, at syempre meron din siyang sticker ng brand na Motorstar. Meron din itong magandang seat, Cafe Racer seat style. Naka-aggressive position ang rider dito sa Cafe one fifty version two. Abot na abot din ito ng mga average height na Pinoy dahil ang seat height lang nito ay seven hundred seventy millimeters, kaya abot na abot talaga ito ng karamihan sa mga Pinoy. Magaan lang din ito na may dry weight na one hundred twenty kilograms, kaya pwedeng pwede rin sa mga beginners. Imagine kung itong first bike mo, kahit bago ka pa lang sa pagmumotor, ang lakas na agad ng dating mo. Dito naman sa bandang ibaba sa gilid, meron ditong fairings, magkabilaan, at may decals nga na Cafe one fifty. Pag binuksan yung dito sa right side, naroon yung kanyang battery. At meron na rin yung lagayan ng mga tools. Ang rear suspension naman nito ay naka dual shock absorber. Siyempre pa narito rin yung kanyang rear signal lights at dito naman ay may cover yung kanyang chain drive. Kulay black din ang kanyang rear sprocket. So terno yan dito sa kanyang hub na kulay black din. Napakasimple nga rin ng swing arm nito. Meron din itong kickstart bukod sa kanyang electric start. Very useful nga niyan lalo na kapag nalobat ang battery. Pagdating naman sa mga footrest, magaganda ang quality ng footrest nitong sa Motorstar Cafe one fifty.
Pumunta naman tayo sa mga specs ng engine nitong Motorstar Cafe one fifty version two. Ang makina nito ay one hundred forty-nine c c, single cylinder, single overhead cam, two valves at may compression ratio na nine point two is to one. Cooling system ay air-cooled at ito nga ay carb type. Ang maximum power ay twelve H P at eight thousand R P M at maximum torque na twelve newton meters at six thousand R P M. Ang clutch nga nito ay five speed international standard. Ibig sabihin nito ay one down, four up at nasa gitna naman ng primera at segunda ang kanyang neutral. Overall guys, napakaganda nitong Cafe one fifty version two. Kaya sa mga may hilig sa classic bikes dyan, baka ito ng Motorstar Cafe one fifty version two ang para sa inyo. Pwedeng pwede rin ito sa mga beginners. Sa ngayon may S R P ito na fifty-nine thousand eight hundred at available sa mga colors na matte black, matte gray, matte green at matte orange. Anong masasabi nyo dito sa Motorstar Cafe one fifty version two? Nagustuhan nyo rin ba ito? I-comment nyo na yan sa ibaba. Anong motor ang gusto nyong i-review natin sa susunod? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod ko pa na videos.